Ito na, mga ka-charm. Ang langgam at ang tipaklong. So, tingnan mo naman, oh, ang mga langgam napakasipag magsinop ng pagkain nila, oh. Talagang nag-iipon sila para pag dumating man yung taggutom, hindi sila magugutom kasi marami silang naiipon na pagkain. Oh. So, diba, sana ang tao ay ganyan din. Huwag uupo-upo, yung kampante lang, diba? So, gayahin natin ang langgam. Maging masinop para dumating mo yung taggutom, hindi sila magugutom. Dahil meron silang naitabi o naipon ng mga pagkain. Ganyan. Ito pala ay inaral din ni Solomon. Nasa Bible yan. Na bakit itong mga langgam na ito kasi sipag mag-ipon ng pagkain. Di ba? So, yan. Thank you for watching. Follow for more. Bye-bye.